Eh.
Baka pala hanapin niya. Aray yung card niya.
Um,
Hanapin niya yung
Ah,
Calapan. Apo, Calapan.
Sabi niya kanan na.
Sorry, sorry. Baliktad pala. Akala ko yan na eh.
Grabe, ilog pala to. Papunta na tayo ng Oxy.
Dito po, dito.
<laughs> Pagbaba natin, Occidental.
Keep right.
Ay, saan?
Ano saan?
Ah, sige kuya, diretso ka lang. Ano doon si kuya?
Keep right.
Calapan.
Calapan ka mo.
Ma'am, kailangan pa pala rin ako.
Calapan po.
Eh, diretso lang ba? Diretso.
Doon na pala sa kanan. Sa kanan.
Kasi magwa.
Oh, nakakita ko ng Montenegro. Akala ko yun na yun eh.
Ramp 6, kaliwa.
Oo nga, 6 sabi niya, ramp 6.
Oh, ramp 5. Dito pa ang 6. Ah, yun.
Ayun, si Brigida. Ang sasakyan natin, hindi sa Carmelita.
Wala si Carmelita. Pupunta tayo sa... <laughs>
Brigada. <laughs>
Si Brigida tayo.
Calapan po, Calapan.
Sir. Okay, sir. Yun po ang barko. Kanan po kayo.
Oh, okay po. Pasok na kami? Ah, hindi pa eh.
Ramp 6.
Ah. Ang oras na alis.
May ano, papuntang Calaguas. Island Calaguas.
Ano?
Pero wala nang nakalagay dun sa ano doon.
Oh, yeah. Oops.
Kasi nga ganitong panahon.
Yo, yo, yo. Mm.
Idadirect ka nila kung saan ka kasi babalansin nila. Sundin mo sila kasi babalansin nila yung oo. Balansin kasi nila yung mga
Morning po.
Anong gagawin?
Pamanifesto lang po.
Pangalan?
Aka na po yan.
Opo.
Ikaw naman? Ay, kung sakit likod. Eh, nandito pa kami sa barge.
Anong oras bang take off? Alas 8. Sakay na kami guys. Dito na kami sa barko. Hanap ako ng kape. Saan ba dito pwede magkape? Sa tambinte at baywang ko guys dahil sa pagbabasketball. Ay, mga pasahero. Yawn. Kain muna tayo ng noodles. Noodles. Magkano? Sino tayo sa taas? Pwede ba umakyat dito guys? Tayo sa taas. <coughs> Ah! Yun o. Tayo guys sa taas ng barko. Oh, ha? Yun ba, alis na tayo no. Bagong dating. Ito, tambutso. Laki ng tambutso. Tower. Alright. <clears throat> Ngayon lang ako nakapasok dito guys for the first time. Eh. Alright. Kami pupunta guys sa Mindoro. Doon. Calapan. Sere. Jet Net Ocean. Oh, tanaw mo Monte Maria dito guys. Oh, yun oh, dulo oh. Monte Maria. Alright. Atras na sila guys, na-atras. Galing naman ng operator niya, no? Ang galing ng operator ng barko. Oy, shout out. Ng motor, oh. Puno na pala. Ah, dahil motor, oh. Sakay tayo sa motor.
Papit nga ako, konti lang.
Yun. Lapit na kami umalis. Ah, <clears throat> naulan, naulan. Maulan ngayon. Maulan ng aming biyahe. Aabante na kami guys. Ilan ang sasakyan. Abante na. Eh. Aabante na po ang mga seaman. Ang mga seaman guys. So, ah.
Ingay din pala dito sa likod guys. Lakas oh. Alright. Oh. Yan po ang aming sinasakyan. Montenegro Shipping Line. Eh, magpapangabot pa yung barko guys. Magpapamangga pa kami guys. Yay, delikado yung barko na yan. Mababangga namin yan. <laughs> Eh. Oh, ha? Yun, malapit na kaming dumaong sa bayan ng Mindoro. Waiting na kami guys. Nag-aabang na sila guys. Palabas na. Hey. Wala yung panghagis nila. Yun, ihahagis nila oh. Yun. Wala na. Angkla, angkla. Operator machine.
Bakit?
Lagi ako sa open air. Kasi akala ko mamahihilo ako.
Hmm. Hmm.
Oo, hindi pala. Okay naman pala to.
Mas maganda din doon, aircon eh.
Hindi pa lumagkit ang ating <laughs> buhok.
Oo. Doon na lang tayo mag-stay. Lalakad kami. Go.
Nagkita-kita din kami sa shore.
Mm. Kapatid, eto, nalabas na kami, na ano na kami, aandar na kami. Palabas na. Palabas. Ito na ng port. Labasan ng port mismo. Hindi na kayo pumasok.
Pakanan po. Pakanan po tayo.
Oo, sige lang kuya, sundan mo lang sila. Sige. Oo, di bale, susunod lang kami dun sa mga sasakyan, ano, na lalabas. Paglabas namin, kami ay kaliwa kanan.
Yan. Kanan.
Kakanan kami. Sige.
Exit is kaliwa.
Oo, hindi, exit muna. Pagka-exit namin ng kaliwa, saka kami kakanan. Mano? Sige. Sige.
Makulimlim.
Sasakyan. Sige, magkakasama na ka kayo? Ano? Bakit <laughs> nasan si Sir Noel? <laughs>
Baka nasa ano pa.
Oh, ah, hindi mo sinama si Sir Noel, ah. <laughs>
Exit gate na.
Ano, ito si Kuya. Opisina pa? Ah, sige. Aray na. Basta kami ay paka... Sige kuya, diretso ka lang dyan. Paglabas namin itong port mismo ay kanan. Sige, okay. Sige, dyan ka lang ha. <laughs> Diyan ka lang.
Baka mawala tayo.
Na, mawawala. <laughs>
Baka may mawala. <laughs>
Naka-hazard kayo. Ranger din kayo, di ba? Pula din na Ford Ranger, kuya.
Sino kasama niya? Si Che?
Naririnig ko na po si Ma'am Lolit. <laughs> Saka po si Ma'am Che.
Lolit.
Si Sir Noel daw po ang wala po.
Bakit wala sila nila in-invite si Noel?
<laughs> Nasa opisina pa daw po. Kaya po niloloko ko siya, hindi mo sinasama, ha? <laughs> Ito naman sabi ko, huwag kaming iwanan. Eh, nawala. Kaya narinig ko si Ma'am Lolit eh. Calapan Bay Hotel. O, kapatid ko, nakita ko na yung Calapan Bay Hotel na palabas pa lang naman kami, malapit na. Ano kami, kanan.
Hindi kaliwa.
Bungad na bungad ka talaga ha. Sige kuya, kanan daw po.
Kanan.
Kanan?
Ay, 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 po, paglabas.
Kaliwa.
Walang kanan.
Ay, mamaya pa pala. <laughs> Sorry, kaliwa pa pala. Yan, tsaka pa pala kakanan.
Sarado eh.
Sorry.
<laughs> Kaya nga, eh, nagulat ako ba? Pumunta tayong dagat?
Yan na, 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 yan na.
Pumunta kami diretso sa dagat. Kung yun, nakita ko na naka-land bank.
Nakita mo na.
Ikaw yon.
May nakita ka nakagalanda.
Talaga nakita namin ang beauty mo.
Saan?
Ayan, yan, yan.
Si Ma'am Liza.
Okay.
Kita na namin po ikaw.
Yan po. Kumakaway-kaway na po di yan. Yan na. Bungad na bungad na po talaga sila.
Ayan na. Pauna ka.
Ba't tayo mamanti?
Ito traffic.
Diba? Kita ang driver ni Kuya.
Ang ganda ng bougainvillea.
Si Kuya Erwin. Balangay ng Balater. Balater pala. Yun. Thank you. Puerto Galera here. Yun.
Loob naman. Saan yung market dito? Loob mo. Baka ito yung kanyang lilipatan. Nasa dyan. Paakyat.
Punta po yata sa bundok.
Hmm?
<laughs> Doon yata sa tuktok. <laughs> Tinuturo ko maraming bahay.
Baka ito yung ano, lilipatan ng munisipyo.
Yun. Ah.
Kasi ito yata yung sinasabi na magiging commercial.
Mountain Province.
Lusutan kaya ito na munisipyo na daan. Connecting.
Kayo.
Pataas eh.
Teka, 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 teka. Mukhang maling mali.
Ito na nga yung bago nilang
Nice. Nice. White sana. Saan ang Puerto Galera dito na na-display? Ah, doon pa yata. Ha? White Beach. Yan, nakakain na tayo. Tara. Kakain na kami din guys. Doon yata tayo. Guys, Puerto Galera. Oriental Mindoro, Philippines. Alright. Nakarating din tayo dito guys. First time. Welcome sa Pinamalayan. Maraming mangyan. <laughs> Iyon. Papunta na doon ng Roxas. Yun po ang bayan.
Dadaanan mo pa ang Pinamalayan.
Ayun. Layo-layo pa nga. Pwede mag ano oh.
Ang dami ng ilaw, oh. Talo niya ang Tanauan.
Oh, ma'am.
Kaganda mamasyal din eh. Kalayo laang. <laughs> Diyos ko po.
Ikaw, kung gusto mo maiwan.
Pagkalayo. Hello guys! Andito kami sa bayan ng Bansud. Malapit na ba tayo, kuya?
Layo pa.
Malayo pa? Oh my goodness. Oh, may pailaw. Ang ganda ng pailaw dito sa Bansud. Ano yun, munisipyo? Oh. Kaya may sasakyan. Nakahara tayo sa tower na yun. Alright guys. Uy, may train. Uy. Shout out guys. <laughs> Hello guys. Uy, may train. Welcome po sa vlog ni Ricky Boy. Yun. Ayun oh. Ang ganda-ganda naman oh. Plaza de Bansud. Bayan ng Bansud. Oriental Mindoro. Eh. Yun, nagsusumba pa ang aming mga pasahero, ha? Pinatay mo ba? Patay mo din. Patayin mo. Yan guys, sa bayan ng Bansud. Hello guys. Dito tayo guys, bayan ng Bansud. Oh, may ano dito, oh. May palaisdaan. Magandang gabi po, kabayan. Oh, di ba? May swimming pool, may namamangka. Mayroon din siguro itong tilapia. Sana all. Ganda oh.
Tayo may isang jeep, ano?
Ha?
May isang jeep, mamaya, no?
Meron?
Dapat may isang jeep tayo.
Mamaya, dito ba?
Tulong, ano?
Oo.
Akala ko dito ka drive.
Ha? Ano na? Magandang gabi po, mga kabayan. Wow, ganda naman. Alright. Oh, ha? Kita mo yan, oh. Magsusumba sila, oh. Oh. Oh, tutong hataw. Shout out po, mga taga Bansud. Ang galing, ah. I love Bansud.
DJ Plus Mike exclusive.
Oh, ha? Municipal Mayor Rico B. Tolentino. Shout out po, Mayor. Ay, mga passenger.
Walang mga kundi. Ewan ko lang po, ma'am, ngayon kung meron. Yung mga wala pa, wala 7-Eleven, walang Ministop.
Dito na tayo.
Wala, wala talaga. Eh, di para siguro walang food panda, ma'am, ano, <laughs> kasi walang ma-order.
Roxas Market.
Ilang oras kaya Abra de Ilog to Mamburao?
Abra de Ilog, ma'am, to Mamburao ay 45.
O di malapit na rin doon.
Apo.
Sa puerto.
Apo, ma'am.
Oh.
Kaya, ma'am, ano, halos 2 oras na lang ang Sablayan.
Oo nga.
Land Bank. Yun.
Ni Kuya Ricky sa wakas. <laughs> Dumating na rin kami.
Nakita ko din ng Land Bank.
Nakakita rin.
Roxas.
Ay, salamat.
Thank you, Lord.
Nakakarating din.
Safe naman.
Ay, ganda-ganda naman.
Okay.
Nag-antay sila.
Alright. Oh, may blessing pa yata sa loob, boss.
Ah, maliit lang talaga yung plato.
<laughs> Maliit yung plato. Puno eh. Guys, kain tayo.
Maliit yung plato.
The Last Supper.
Oo nga. Parang sarap ng ayaw.
Hmm?
Oo. Hindi ka kumain. Ma, Kain na doon.
Bigyan mo. Aha. Mansalay. Mansalay Hotel. Eh. Resort pala to. Tama maligo. <laughs> Wow. Ang ganda naman na rin. Oh. Sarap din niya. Oh. Din na lang tayo. Oh, ha? Anong tawag ko dito? Hanono Tribe? Hanono Tribe. Hanono Tribe daw.
Dito daw. Las Siritas. Siritas. Cercitas. Guys, ito na. Dagat yata yung harap niyan. Ah, ito hotel oh, sa taas. Ano tao dyan?